Isang patrolya kami lahat ang lumalabas para labanan lahat ng mga sige-sige. Tandaan mo, sinabi ko sa iyo, huwag kang aakyat, madidisgrasya ka. Sabi ko sa iyo, huwag kang puta na huwag kang aakyat. Mo, gago ka, pang! Ito lang ang na ganun. Mayroong bandira, ganyan. Ang makatawid, panalo na. May mga sibat, may mga bangkaw kami ganyan. Yan ang pinakasiga. Tatong, Subrosida, Tibuala. Supremo talaga yan. Ito, hindi basta-basta matira yan. Madulas yan. Yan ang trip ko. Kagustuhan ko talaga. Ang salita ng mga sige-sige, titira tayong Bisaya. Tatira himiling sa medium. Nagising ngayon ako ng matalas ng Sputnik, Boy Ampel. Harap kayo dito. Sige, pasok. Kausad ako, ikaw na magdala sa pangkalahatan, Villegas. Yan ang buso ng BCJ. Iwawa Malkil, pati pulis. Patay niya. Basta may nasalubong niya nga tao, pinatay niya.
Mga istorya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe.
Noong 1968, nadestino ako ng Iwahig. Nalusong kami sa trabaho, sa Basakan. May pagkakataon na araw ng lusong, nagkakalat ang niyog sa Pilapil. Dumampot na ako ng dalawang piraso. Ngayon, pagdating namin sa barak, mayroong garden doon. Yung garden na yan, puro gulay. Ngayon, pumunta ako roon sa magbabantay. Ang sabi ko, kare baka makahingi naman ng dalawang sitaw at dalawang talong dahil gugulayin ko lang na pang-ulam ko ngayong gabi. Ang sagot sa akin, kabago-bago mo lang, nanghingi ka na kagad. Hindi ka ko, huwag ka na magsalita kung ganyan man. Hindi man nagpumilit. Pero tandaan mo, sinabi ko sa iyo, huwag kang aakyat sa taas, kay may madidisgrasya ka. Di, nakahinga ako sa may kapilya. Mga bandang alas 9, nakita ko siya, lumalakad ganyan. Eh, ang gulo ko nandito sa ilalim ng teras ko. Pagdating niya kagad, tinaga ko, sabi ko sa'yo, huwag kang puta na huwag kang aakyat. Sinangga niya ngayon to. Pagkasangga niya ganyan, naputol ito. Ito, tira. Pagkaputol ganyan, linudhan ko na, ginanon ko na. Mo, gago ka, pang! Akala ko biyak. Talaga sagrado ang tao. Ito lang ang na ganun. Napyasan. Dumating ang mga kapatas. Ibinaklid ako. Inagis ako sa sasakyan para mabartolina ako. Nung nasa Bartolina ako, hindi nagtagal naman, lumaya naman yung tinaga ko. Sabi sa akin, pumasok ako ng bilangguan, buo ang katawan ko. Ngayon, lumaya ako, wala ng kamay ko, basag pa itong noo ko. Eh kako, Brad, hindi ko na kasalanan ikaw. Sobra kasi tigas ang salita mo. Dapat lamihaon ka, kung hindi ka maibigay, dapat hindi ka magsalita. Hindi mo kita pipilitin. Pagkatapos, binalik ko ng Muntinlupa. Pagkabalik ko Muntinlupa, nakasama ko na sila Miding Asor, yung commander namin. Ngayon, nung kasama kami sa Building 7, napasama naman ako sa riot. May tinira naman ako doon, nga nagkaroon ng gulo, hanggang umugong ang sirena. Tapos naman to sila, Waway Lawin, Building 6, kami naman Building 7. Pero magkakausa lang kami yan Dahil puro pinanggalingan, ukso. Nagpa-BCG sila, nagpa-BSL kami, nagkanya-kanya kami ganyan. Pero magkakasama kami talaga, buklod-buklod kami ng araw. Pag napapalaban kami, sige-sige, isang patrolya kami lahat ang lumalabas para labanan lahat ng mga sige-sige. Ngayon, mayroong bandera ganyan, ang makatawid, panalo na. May mga sibat, may mga bangkaw kami ganyan, kanya-kanya, harapan. Nagkataon ngayon na doon sa building 4, sa Kapader, nagkakaroon ng harapan na, riot na talaga. Face to face na talaga, mga bangkaw. Ngayon, may dala akong granada. Paghagis kong granada, hindi ko bato ko yung nagkamali ang pin. Kung puputok ko, marami pa sa pasilyo. Kalaban namin, mga komando, bahala, puso. Pagkatapos, akyat kami sa taas. Ngayon, may pinatay doon sa likod ng city, supplier ng Sputnik, Boy Pilak. Eh, kinuha yung kwintas, kay mayaman yun. Pinatay ng BCJ. Ngayon, nasa loob kami ng Building 4 sa Sputnik. Kalaban namin ang Sputnik. Una, nagkampi-kampi muna kami habang kalaban namin ang mga sige-sige bala at saka komando, puso. Pagkakumbay namin ganyan, hindi namin alam nga may pinatay pala nga Sputnik doon sa likod ng city. Ang mga tumira, mga BCJ, mga kausap ko rin. Ngayon, mabuti kamo itong gwardiya, o labas kayo, may pinatay doon sa city, komando ang pinatay. Pero kung sinabing Sputnik, doon sa loob, marami kami patay, marami patay din sa kanila. Siguro ano makakamatayan kami sa loob, kaya puro kami nagpaganda. Yung kalaban namin, sige, komando, puso, bala. Wala kami kamalay-malay nga titirahin kami ng Sputnik, kahit kasangga namin, kasi tinaridor ang mga kasama niya sa labas. Boy Pilak patay. Ang ginawa namin nga ngayon, linusob namin ang BCJ naman, kay BCJ ang tumira. Kako wala kayong pahintulot na titira kami. Samantala nasa loob kami ng kalaban, di kawawa naman kami, patay kami lahat. Tinira namin yung BCJ, rayo talaga. Oo, bakbakan talaga, City size. Nagtraidor nga sila, patay nga sila ng Sputnik, hindi namin alam. Tinira namin yan. Ngayon, mayroon doon, ano, matanda nga, talagang siga nung araw, Victor Sobresida. Yan ang pinakasiga, Tatong, Sobresida, Tibuala. Yan ang pinakasikat nung araw. Pusyo talaga, supplier talaga. Supremo talaga yan. Mga siga, yan. Si Tatong hindi ko na inabot yan. Si Tibuala hindi ko inabot yan. Ngayon, ito si Victor Sobresida, pag nawala ng karayom yan, magagalit sa mga kasamahan. Talagang matapang yun. Nung mga bandang huli, nung nasa city na ako, nahawakan ko na nga ang mga pasugalan. Ngayon, kinainggitan naman ako ng mga kasamahan ko roon. Parang gusto nila ako tirahin. Hindi ako matira-tira nila dahil madulas nga daw ako. Ito to, hindi basta-basta matira yan. Madulas yan. Pagkakataon na nakasama ko sina Waway Lawin, Waway Madkiller, Waway Madkiller, ang destino ng Davao. Ay naglaban-laban na ang BSL at saka BCJ. Naglaban-laban na kami. Natirahan kami diyan sa harap ng city. Ang mayor namin, si Dilima, hindi namatay yun. Eh, naka-iktad. Ang ginawa ng mga kausap namin, sumulat kami Davao. Tirahin naman lahat ng mga gulang sa Davao. Nadali ito si Waway Madkiller. Tapos, nung nasa loob na ako ng kulungan, yan, kasama-sama na ako sa riot. Sa parte ng BSL, ako ang una.
Mga kalaban namin, mga sige-sige. Tumatawid ako magsulo. Bako dito, wala bako dito. Tatawid ako doon sa kalaban. Saksak lang ako. Yan ang trip ko. Saksak. Yan ang kagustuhan ko talaga. Oo, wala. Hindi ako umiinom, naninigarilyo. Nung kabataan ko talagang, tapos dito nga wala nakakapurma sa akin dito nung araw. Ngayon lang mo nakapagkapurma sila, matanda na ako. Dito maraming siga-siga dito sa labas. Pero hindi ko iniinda yan. Doon naman sa loob, doon sa medium, natira si Miding Asor. Nung matira si Miding Asor, ang tumira komando, eh, Erning Maton. Sabi ko, eh, Gurang Miding, buso namin yan. Nakapuno talaga namin. Puro galing Okso yan. Si Miding, walang tatak. Pero BSL talaga, waray siya. Okso talaga, walang tatak si Miding. Pero sila Tatong, Sobresida, Tibuala, talaga may mga tatak na Okso yan. Yan talaga nagtatak talaga. Ngayon, nang natira si Miding sa medium, ang sabi ko kay Miding, mag-ingat ka. Kasi kasama ko sila sa papuntang kitchen. Ang salita ng mga sige-sige, titira tayong Bisaya. Lumabas ka na, nasa bandistan siya, ganyan. Nakapahangin. Eh, nasa likod ako ng building 3, hindi nakinig. Lumabas na doon sa pinaka-hideout, gumanon, sumandal. Sumandal siya ganyan. Dadaran sa mga sige-sige na danan siya ganyan. Sakya. Di nasa likod ng kitchen. Bakit, ano nangyari? Saksak si Miding. Nagising ngayon ako ng matalas ng Sputnik. Busyo ng Sputnik, si Boy Ampel. Yan ang humagi sa akin na matalas para makaganti ako. Pagtakbo ka dyan, hinarap ako ng lima. Lima katao. Makaganon ako. Sige, wala lang takbuhan, wala lang batuhan. Harap kayo dito. Pag-iisa lang ako, nasa pintuan ako. Sige, pasok. Wala pumasok. Dumating ang empleyado, si Mr. Asiaga. Alam mo ginawa sa akin? Ako pinapalo. Ako, sir, ako papaluin mo nga nagsusulo lang ako. Bakit ako ang pipigilan mo? Hanggang nakarating kami sa overseer, sa empleyado, sa pinakamataas. Bakit to, anong nangyari? Kako, sir, nasaksak na si Miding. Ngayon, siyempre, magdidepensa ako dahil kakausap ko. Walang nakatama sa akin ng limang kalabang ko. Wala. Wala nakapasok. Pinagalitan nga si Arsiaga. Iisang tao, yan ang pinigil mo. Nakadinahan ngayon ako doon. Pagka 1976, nailipat kami ng maximum. Galing kami sa Building 3. Ngayon si Miding, siya ang pinakamataas na busyo sa lahat. Sabi ni Miding, "Kausa Dako, ikaw na magdala sa pangkalahatan. BCG yan si Dako, pero waray. Villegas. Yan ang busyo ng BCG." Sabi ka lugar, ikaw na magdala sa pangkat ng pangkalahatan. Kay siya ang may hawak lahat, si Miding Asor.
Okso.
Okso, pinagbuklod-buklod kami. Kausa, ikaw na magdala sa pangkalahatan. Si Dako ngayon nagdadala. Puro Bisaya, pati BCG, pipick up na kami sa Building 3, lahat ng mga gang leader, lahat ng mga loko-loko. Nag-pick up sa amin si Director Rabal, Direktor ng Muntinlupa. Dinala kami lahat, Sputnik, Bahala, Komando, BCG, BSL, Happy Go Lucky. Nadala kami pick upan, lahat ang mga gang leader, ang mga loko-loko, pinick up kami. Nadala kami 1975, mahigit isang taon kami. Pagka 76, binalik kami Muntinlupa. Pagbalik ko Muntinlupa, yun na, nasa kaso ko na yung kaso ko. Ang sagot sa akin, pag walang gasolina auto, hindi andar. Alam ko na ibig sabihin niya, kwarta na. Ako, magkano man hihingi mo?
Kahit 700 pwede na. Pinulong ko sa mga kausa ko. O mga kausa, lingid sa kaalaman nyo. Nakita naman nyo, palaya na ako. Pero nanguna ako sa asunto dahil agrabyado tayo. Kahit palaya na ako. Wala kayong masabi sa akin. Hindi ako kailangan laya. Makaganti lang tayo dahil agrabyado tayo. Sabi ng mga tao, di pinuling ko lahat. Basta ito tayo, walang problema. Kaya hindi ako makalaya dahil sa asunto ko. Mamuti po kasi 12 kami tumira, pag 14 Miding. May lumalapit na, Totoy Pagatpat. Bakit? Kung ikaw may kailangan, di ka lumapit sa akin. Bakit? Ayaw mo ng laya? Nitawan ko yung garapon, sabay hinakap ko siya. Sabi ko doon, salamat. Ginaganon ko pa yung mga sige-sige. Woo! Sarap ang laya. Kaswerte naman tao niyan. Nakalaya pa po. Si Miding, dumating ako galing ng Tacloban. Alam ko siya na may hawak ng BSL, Miding Asor. Matagal na daw si Miding. 1962 na kulong yata si Miding. Hindi ako nagkakamali. Nasa 40 mahigit na. Ako, 27 pa lang. Sa saan na diyamak yan. Kaya nga tawag namin Agurang. Ang kasaysayan ni Miding Asor. Nung nasa laya pa daw yan. Basta nakasakay sa kabayo, nakakuha ng lamaw, sa tubig ba? Pagtingin mo, kabayo na no, wala si Miding. Para may agimat, para may anting-anting. Kaya pagdating niya sa Muntinlupa, siya naging bisyo. Ay may sinabi sa labas yun. Tahimik lang si Miding. Pero pag nag-utos ng tao, tira, tuloy, walang atrasan. Pag sinabi, baba, baba, wala na atrasan. Yan ang pinaka-supremo namin. Pangatlo lang ako, busyo rin. Nag-pick up nga ako sa mga busyo. Pero talaga, papel ko talaga, tirador talaga ako. 1976, na-pick up kami ni Rabal. Lahat ang mga gang leader. Ako, Dagol Guevara, Miding Asor, tatlo lang kami. Lahat yun ng mga siga doon sa kasama ko, narespeto sa akin. Kasi Victor Sobresida, lahat mga nakalaban niya, mga siga-siga doon. Pero ako hindi ako nakalaban ni Victor Sobresida at si Miding. Ako ang nagustuhan nila nga tirador. Paano maamin? Nakakaumran ako. Kaya ang sabi sa akin, madulas. Doon sa Iwahig, nasintensyan ako sa 6-9. Ang tinira ko si kaya lumaki ang sentensya ko. Dati sentensya ko lang sa Tacloban, na pinatay ko ang siga, baba lang, 2 taon, 4 na buwan. Dito ako na lumaki sa tayo. Iwaway man killer, ang balita dito sa labas, pati pulis, patay na. Si Building 6 siya, Building 7 kami. Ngayon, nagdestino ng Davao yan. Doon pinatay Davao ng mga kausa ko. Kaya naglaban-laban ang BSL at saka BCG. Kasi tinitira si Erning Lima ng mayor namin sa city ng BCG. Kaya ginawa ni Miding, sumulat sa Davao. Tirahan lahat ng mga magulang sa Davao. Miding ang nag-order. Yung Waway Man Killer, ang patay kahit buntis. Basta may nasa lubong niya nga tao, pinatay niya. Waway Man Killer, tawagin.
Kayo mga nanonood sa amin, huwag niyo kami gayahin nung kapanahon namin na magulo ang sitwasyon. Kinakailangan mapayapa na lahat tayo. Walang komando, walang sige-sige, walang ukso, walang bala. Kundi magkaibigan lang tayo lahat. Yan ang gusto ko mangyari. Dito, pinaikutan ng kalaban dito. Ako lamang ang ukso nagtitira ito. Pero hindi ako ginagalaw nila. Dahil marunong ko makisama. Nung araw, kalaban ko talaga, mga sige-sige, kalaban ko talaga. Pero sa ngayon, dahil marunong makisama, ibang laya, ibang kulungan. Ang kulungan, iniisip mo, patay kang tao. Dito, ang hinahanap mo, makiyot ka, kakain. Yun lang ang importante doon. Di ba? Huwag niyo gayahin. Nung kapanahonan ko nung bata pa ako, salbahe ako. Ngayon, matanda na ako, kupas na. Kapayapaan ng pangkat, BCJ, Komando, Okso, Waray. Pamarehas na kayo parehas. Para maganda sama natin dito. Yan lang ang sinasabi ko.